So hello, good afternoon guys. At ayan na, malalaglag na naman hikaw ko. <laughs> For today's video ay i-flex ko sa inyo yung ating biniling pump ng tubig kung saan ay niregalo sa atin ni Papa. Ayan, natutuwa talaga ako sa asawa kasi napaka-supportive niya talaga guys. Hindi siya nangingiming gumastos para lang pahinga yung katawan ng lola nyo dahil nakikita niya na napaka hirap nga magdilig. Kasi yung battery namin dati na pandilig ko guys ay napakalakas masira. Tapos anim pa yun, napakamahal ng battery na yun. So ngayon guys, ang binili na ni Papa ay yung pump na di gasolina kung saan ay mas malaking tipid. Dahil uh, motor na nga siya ay hindi na tayo mahihirapan na magdilig ng uh, paisa-isa. Kasi ang bala ko ay maglalatag na ako ng hose dyan. Tapos hahayaan ko na rin sila habang yung lola nyo ay nag-harvest, diba? Less time, mas mura, at convenient gamitin dahil nga makakagawa tayo ng iba pa natin gagawin. So ayan nga si asawa, ang ginagawa niya ngayon guys ay sineset up niya na yung hose natin na as is na siyang nandito para hindi na tayo pupunta-punta kung saan-saan. Hindi na natin siya dadalhin-dalhin na pauwi. Ayan, nandito na siya mismo sa ating farm. So ganyan yung pagkakagawa. Kailangan ay may filter. Ito, yun yung para hindi papasok yung dumi ng ating pandilig dahil babara siya sa ating hose. So refill taha no?
まあでもこのメッシュの穴ぐらいだな。
なんかstockings gurai hoshii yo ne.
フィルターは。まあね。
Gomi ga hairanai you ni. So ayan yung mga mais natin guys, at <laughs> kinulang tayo ng ano dito, plastic. At kapag ka maliit yan, marami tayong pinakailangan. So hanggat maaari ay tinitipid ko yung mga pin kasi yung pin na yan guys, yan din yung mga ginamit pa natin ng mga past past na mga ano natin na mga pagpa-farming. Napakatipid niyan. Imagine niyo ilang taon ko na ginagamit yung mga pin na yan, di ba? As is sila. So ang ginawa lang natin dyan, ang binili lang natin dyan ay ito lang. Itong ating uh, plastic lang na yero. Napakalaking tipid talaga guys. At tignan nyo naman, napakanit, di ba? Hindi pa nakalatag yung ating sapin dyan kung saan ay mas magiging malinis kasi ito, tutubuan na yan ng damo mga ilang araw na lang. Pero since uh, hindi pa tayo tapos, ay hindi pa natin mailatag yung ating sapin. Kasi kapag umulan talaga guys, yan, tutubuan lahat yan ng damo. Ngayon, nagbibitak-bitak lang siya dahil tuyot na tuyot talagang tatlong araw, matindi ang sikat ng araw, kaya nakakatuwa. Dahil naka, ano tayo, naka mulch film tayo ay hindi nag-dry yung ating mga pananim. So ayan, tatlong araw ako hindi nagdilig guys. Kasi nga hinihintay namin yung deliver nung aming hose at ayan na nga yung ginagawa ni Papa. So
長すぎる気がする。
nakakatuwa kasi may tubig tayo. Alam nyo ba yung iba dito na farmer guys ay may malaking tangke pa. So kailangan din ng truck para dalhan na ng tubig. Ayan, ganyan yung ginawa ni Papa. Siya na rin ang nag-set up niyan. Ito yung binili ni Papa na pump kung saan ay di gasolina na siya. At imimix lang siya ng oil yata para gumana siya.
はい。これパコッとはめて、カチッ、終わり。
So ayun, pagkasaksak ni Papa, nilak niya lang, tapos na. Yan yung magbabacuum na nakasaksak na dito sa ating uh, tubigan.
アウト側はこれで。これもパコッとはめて、あれカチッ。
Hmm, ang galing naman ng asawa ko. Jozo na asawa ko.
で、ここに水を入れないといけないんですよ。
Tapos, kailangan daw maglalagay ng tubig. So, ayan guys, pagkalagay niya nito, ito lang yung lock. Ayan, napakasimple. Tapos, kailangan daw parang balon, maglalagay ka muna ng tubig bago natin siya start or else masisira daw yung ating motor. And then, etong blue na to, yan yung nakalatag na hanggang dun sa may dulo. Actually, ang plano ko talaga per, per ba, uh, bed raise natin, maglalatag sana ako ng hose na. Kasi para saksak na lang ako ng saksak sa kanila every time na magdidilig ay ibubukas ko na lang. Nagkamali ako na binili kong hose guys. Mataba masyado yung binili ko. Kasing taba niya, dapat ay yung kalahati lang niya para mabilis yung uh, flow ng tubig sa kanila kapag uh, payat lang yung hose na binili natin.
結構入るね。
Ipay.
うん。結構。
<laughs> So pag ino ni Papa, lalabas na yung tubig dito. Ay ba yung maglalawa rin eh. Kailangan ay dito ko siya ilatag para madiligan. Ay, mais na lang. <laughs> Ay, okay.
いきますよ。お、スロットルが半分ぐらいだね。入るのか。
Uy, bilis na. <laughs>
お。
Oh, sige. So, kailangan hinaan ni Papa kasi masyadong malakas yung kanyang uh, tubig. Guys, napakalakas ng tubig natin. Napakasarap magdilig. Sugoy! Tahin dyan na, ya sugoy. So, ayan, naghihingalo na yung mga talong natin kanina pa. Dahil hindi tayo nagdilig talaga. Dahil hinihintay ko nga to, sabi ni Papa ay wag ako magdidilig. Kaya ayan. Yung ating mga pakwan, yung ating mga melon, na dry na dry na sila talaga. Ayan, ang ginawa ko guys dito, nakita nyo, binutasan ko lang yung ating mga uh, mulch, yung ating mga plastic. Alam niyo kung bakit? Kasi kapag umuulan, para lahat sila ay tumatagos yung ulan, hindi lang yung gulay natin. Kasi ang mangyari dito sa lahat, sa gilid, tatagos yung ulan, ay pwedeng mag-flow dito sa gilid. Kaya kinakailangan lahat ay ma-absorb ng lupa natin. So ayan yung ating mga melon. At kinakailangan lang talaga sa lupa lang tayo nagtat nagdidilig. Kaya lang since etong ating uh, hose ay sinusubukan pa lang natin masyadong malakas yung tubig, kailangan ay wag nating mabasa yung ating mga melon dahil prone sila sa powdery mildew. So itong butas na to guys, yan, tataniman natin yung bukas. Hindi ko alam kung zucchini ang itatanim natin o yung ating talong na lang din. Dahil napakadami pa nating tirang talong. Ito yung ating papaya. Ayan, yung ating mga mais na kinakailangan ng maraming tubig.
Nakakatuwa guys, ang lakas ng tubig. <laughs> Orishima ko. Tuwan-tuwa ako kasi ang bait ng asawa ko, diba? Napaka-supportive niya sa atin. Ayaw niya nakikita ang nahihirapan ako nagdidilig. Although ako mismo nagsabi sa kanya na gusto ko yung ginagawa kong pagdidilig dahil exercise ko yun, nagbab- nagsasalok ng tubig. Kaya lang nga, three hours yun guys. Bago natin madiligan lahat to, aabutin ako ng three hours. So yung three hours na yun, marami na ako nagawa doon. Nakakapag ano na ako doon guys. Habang nagdidilig siya sana ng automatic, ako naman ay namimitas na ng mga gulay noon. Kaya nakita ko ng asawa ko na nagtatagal ako dito sa pagdidilig. Ayan, binilan tayo ng mas malakas na tubig. Diba? Ayaw niya tayong nahihirapan. Kaya napaka-thankful ko at napakabait ni asawa talaga. Supportive sa lahat ng mga hobby ng lola mo. Kaya sabi ko, yung mga maaani natin dito ay pagluluto natin siya palagi ng mga healthy food. Ayan. Lahat naman yung ginagawa natin ayan ay para talaga sa kanya yan guys. So, ang hirap lang kasi <laughs> wala pa siyang ano, wala pa siyang tawag dito, controller. So dito guys, ang una natin gagawin, kailangan natin itong hukayin. Kasi ito yung kailangan natin ibaon yung ating yero. Ito yung para pag umaapaw yung tubig nila ay hindi lalabas yung lupa natin. Kasi kapag mababaw lang guys yung pagkakagawa natin, possible na lumabas yung lupa natin. Ilalatag natin dyan yung haba niya para malaman natin. Para dire-diretso tayo mamaya sa ginagawa natin. Ang unang gagawin natin, ito ay ipambabakod natin dito sa may sulok niya. Para magkaroon siya ng forma ng kanto. Ayan. Medyo matigas yung lupa. Chuchiga ko na tikta.
竹を。
So best time gumawa ng ganito guys. Magbaon ng ganito kapag uh, after ng ulan kasi malambot pa yung lupa, madali pa magpukpok. Hindi katulad nito guys, matigas yung lupa. So kaya kailangan mo ng power. Ayan. So ayan guys, ganyan lang. Tapos maglalagay lang tayo dito sa ating gitna. Ito naman yung para hindi siya bumigay. Mas maganda kung dalawa na, no? Kaya lang, marami pa tayong paggagamitan. Tapos, ipapalibot lang natin siya. And then, habang ginagawa natin to guys, binabatak natin siya. Kasi, lumulundo siya kapag hindi natin siya nabatak ng husto. Ayan. So, ito, yung curve mismo ng bamboo natin, yun yung kinukuha natin na sumalo dito sa may pinaka-curve din niya.
Alam nyo guys, ngayon lang mahirap tong ginagawa natin. Pero ito yung ginagawa ko na to, ito yung magpapa-convenient sa atin next year at every year. Yan. So dahil marami naman tayong bamboo. Ayan. Actually maganda rin naman talaga yung mga tabla, yung makakapal. Ang problema guys, napakamahal nun dito sa Japan. Nagkakahalaga siya ng isang lapad. So isang box pa lang yung ginagawa natin, tatlong lapad. Ganun kamahal ang kahoy dito sa Japan. Ito yung uh, masasabi ko na alternative na mura talaga. Ganyan lang yung gagawin natin hanggang dun sa dulo. At pag natapos natin to, kapag maliwanag pa, ay gusto ko na tapusin din yung isa. Para bukas ng umaga, magbibilot na lang tayo ng lupa. Tapos ang gagawin naman natin guys, pagka baon na natin ng mga bamboo, ang gagawin naman natin ay dadaganan na natin siya ng lupa mula sa labas muna. Ayan. Ito yung para hindi na siya gagalaw-galaw at mababatak natin siya ng husto. Ito yung pansamantala na kinakailangan natin siya mapormahan ng lupa sa labas bago natin siya mamaya pupunuin. Ayan. Para ito lang yung magsilbing guide natin. Saka natin ito ilalagay. Ayan. Okay. Tapos, ganun din dito sa kabila. Nakita nyo guys, ang lalim, diba? Kaya sure na hindi lalabas yung ating lupa. Ganyan lang kadali yung ginagawa natin. Ang mahirap lang talaga ay yung maghuhukay na itong lakaran natin at saka natin ipinapatong dito sa ibabaw. Yan yung para tumaas to, bumaba yung lakaran natin at nilalaliman natin to, kaya si Papa ang naghuhukay niyan. Ayan. Para makagawa pa tayo ng isa pang tunnel natin dito, nasabitan na ating mga upo at patola. So itutuloy lang natin yan.
At dun sa mga magtatanong at magtataka bakit kinakamay ko lang yung pagtatabon ng lupa. Actually guys, temporary lang, kinakailangan ko lang ng konting-konting lupa lang kasi yan yung para maging pantay yung ating ginawang uh, bakod. Dahil kung bibiglain natin ang buhos ng lupa gamit yung ating uh, parang pala na flat, ay mangyayari, babaloktot sila. Kaya kinakailangan ay balanse ang paglalagay loob at labas habang inuunti-unti ko sila. So katulad niyang ginagawa ko natin na yan, ayan, after ko silang matapos at nabatak lahat, saka ako gagamit ng ating piko na malapad na siya ko namang ipangpa-flat at pandadagan dun sa mga gilid-gilid nila na kung saan ay medyo may hangin pa para maging siksik sila.